Ai-Ai delas Alas, inakala noon na si Gerald Sibayan na ang kanyang forever, Gerald manggagamit, nagbura na ng SOCMED account. Matapos ang hiwalayan ni AI-AI delas Alas at Gerald Sibayan ay tila nanumbalik sa mga netizens ang ilan sa mga babala noon ng mga tao sa comedy queen tungkol sa pakikipagrelasyon niya sa isang lalaki na 30 na taon na mas bata sa kanya. Ngunit ilang beses ipinagtanggol ni Ai-Ai si Gerald at sinabi pa ng komedyante na ang kanyang partner ang bumubuhay sa kanya kapag siya ay nasa Amerika. Binalikan ng mga netizens ang naging pahayag noon ng comedy queen AI-AI delas Alas para sa kanyang ex-partner na si Gerald Sibayan. Sa kanyang post noon, sinabi ni Ai-Ai na napakabuting asawa ni Gerald. "I always thought that a perfect husband is a myth, kathang isip lang," ani Ai-Ai. Tila nagkamali ng akala ang komedyante dahil sa matapos ang kanilang 10 taong relasyon ay nakipaghiwalay na sa kanya ang kanyang dating partner na ngayon ay piloto na at residente sa US dahil sa tulong ni Ai-Ai. Samantala, hindi na makita ng mga netizens si Gerald Sibayan sa social media matapos kumpirmahin ni Boy Abunda ang hiwalayan nila ni AI-AI delas Alas. Matatanda ang punong-puno ng mga sweet messages para kay Ai-Ai ang Instagram ni Gerald. Inaabangan naman ng mga netizens ang magiging opisyal na pahayag ni Ai-Ai mamaya sa programa ni Tito Boy. Sa ngayon ay hindi pa malaman kung ano ang totoong dahilan ng hiwalayan ng dalawa, ngunit sinabi ni Ai-Ai sa kanyang sarili na hindi na niya muling papayagan ang sarili niya na pisikalin ng iba.